Ano tong ano mo, nag, nagpipipor siya kaagad pagka saksak?
Hindi pa naman, hindi naman mabilis.
Umaandar saglit lang talaga ang ano.
Hmm, naandar yung indoor eh.
Ah, tingnan ko, tingnan ko nga to. Malayo ka pa eh. Ang dami ko pang re-repairin. Ito na unahin ko sa'yo. Signal. P four error. Line, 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 line. Yan. W.
Hindi mga boss dito.
Kalas na yung ano yun.
Ah.
Kalikot na bagong I P M yung sakit sa ulo talaga pag kinalikot na. P four error. One, two meg. Saan dinala to dati?
Ah.
Saan to ni-repair dati?
Hindi ka makaakyat dyan sa'yo, ha?
Pwede ko makit dito oh. <clears throat>
Hindi, inano niya lang yan. May nung unang gumawa,
Oh.
ano, dinala daw yan. Tapos ganyan lang.
May ano siya dito, may kulang siyang parts na tinanggal. Eh, hindi rin naman, hindi naman 'yun ang problema.
Hmm.
Hindi pa rin 'yun ang problema eh. May ito talaga masakit sa ulo.
Oo nga.
Natambakan na nga ako eh.
Ayan din yata, oh, parehas yun. Ah, one H P.
Hindi iba yan, ibang ano yan. Iba yung board na yan eh. Ito may kulang siya dito oh. Pagsungkit niya to.
Hmm.
Pagsungkit niya, may kulang ng isa. Pero dapat umaandar pa rin to. Kaso mamamatay. May nakita na akong sirang resistor. Sana yun lang. Liit.
Hirap pa naman yan, oh. Liit na pyesa.
Hmm. Sobrang liit ng ano eh. Saan ka pa nag-ano galing?
Galing pa sa Gentry eh.
Layo mo naman. Cavite ka pa pala.
Kailangan kayo ano, walang ano eh.
Di ka, di ka dumiretso kay ano?
Inaano na ako nung may-ari. Kay.
Kay Calibritic.
Ay, okay. Hindi, hindi ko ano rin yun. Layo rin. Saan ba yung Cavite rin?
Cavite yun eh. Kaso medyo ano yun, mataas ang ano niya. Medyo mataas ang singil niya sa repair. Ito, subukan natin to kung matsambahan. Medyo kalikot na pala to.
Maliit lang na pyesa mawala, hindi under din eh, no?
Hmm.
Kahit gatuldok lang eh.
Hindi naman ito dahilan yan. Hindi yan ang dahilan yan eh. <clears throat>
Hmm.
May dahilan yan dito oh. Isa. Dito pa lang nakita ko na rito oh. May problema na to oh. one K yata to eh. Alam ko one K to eh. <clears throat> Ito, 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 ito. Itong magkatabi na yan. Ah. one K nga pareho.
Itong isa. Ito kong problema niya. Ito. Ito oh. Ayan oh. one point three meg-, mega ohms. Itong isa. Ayan, good yung isa. Sira yung isa. <clears throat> Ito sira. Dapat pagkabit mo nito, lagyan mo ng ano. Hindi mo dinala yung bakal eh, yung housing.
May heatsink.
Hmm.
Ah, thermal paste nga pala, no?
Kailangan ng ano yan, silicone. Ilagyan ko na lang sakaling umandar yan. Ay sakaling ano, lagyan ko na lang dito.
Hmm.
Ito may one K. Kahoy-kahoy na lang tayo. Ng parts. Ganun talaga.
Ganun talaga. Eh, wala ka na mabibili din mga bago ng ganyan, no?
Wala ka mabili nito.
Talaga dun mismo sa board kukuha, eh.
Oh. Ah, buti nga meron eh.
Hmm.
Kaysa wala.
Oo.
Nga nga pag wala. Liit oh, parang kuto oh. Hmm?
Ayun, oh. Ay, resistor.
Hmm. Liit lang yan. <clears throat> Ito yan.
Malabo pa lang mata mo dyan, hindi ka pa. <laughs>
Mm, malabo mata mo dito.
Yung mga digital din palang pantest dyan, eh, no?
Hmm. Ito. Natin kung dumikit. Mahirap na. Ito. Yan. one oh two, one K. Natin to. Madalas yan sa ano, P four air. Yan, okay na siya. Tapos dito, check ko muna to iba. Mamaya may tama yung iba eh. Yan. <clears throat> Dami ng tuklop. Basa siguro to. Buti isa lang. Sana isa lang para ano.
Tapos na.
Yan, okay naman. Okay naman siya. Dito. Team. Oh. Ito pang problema dito. One. Dapat ano to eh. Itong value nito. One. Sira na rin to. Change value na rin to. Meron pa. Meron pa oh. <clears throat> Ito. Open ang isa. Ay ano, change value yan oh. One. Yan oh. Ito ang open ay change value. Sa baba.
Yung ganun din.
Ito, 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 ito. Error pa rin yan na P four. Yan.
Yung pinalitan yata nila, wala din.
Baka buo yung I P M niyan. Pinalitan ng I P M eh.
Bago na ba yun?
Luma ang I P M. Kahoy ulit. Yan to.
Pulis kasi may-ari niya.
Pulis, mambihira yan.
<laughs> Hindi ako tinantanan, hindi tuloy ako nakagawa ng ano.
Hirap talaga pag pulis.
Parang hindi siya babalik ano.
Na ano siguro, kala siguro i-scam.
Hmm.
Ang dami din nag-ano siguro kasi ang daming scammer ngayon eh.
Oo.
Lumalala ang scammer ngayon.
Eh, yung mga ano naman yun, mga dami account naman yung <laughs> inaano nila eh.
Hmm. Ayaw mag ano eh, magtrabaho ng
Pero pag mga legit account, di yun mag-ano, gagawa ng ano, sisirain yung pangalan, di ba?
hmm.
Yan, naliit pa lang yan.
Na
Tuldok na lang yan, oh.
liit eh.
Ah, resist, ay, resistor yan.
Hmm.
Kung pagpasmado ka pa talaga yan, oh.
Resistor. Ang liit. Parang disposable ng mga ano ngayon eh.
Hmm.
Sinadya nila eh. Yan, dapat ang reading dito. Wa five, ano na lang to, five hundred plus. Yan. Ayan, ayos na. Ito, subukan natin to kung gagana. Testingin natin kung gagana. Saan na ba yan? Ah.
Sakit sa ulo talaga ang P four, P O.
Pag P O outdoor board din, no?
Hmm, pagka depende sa brand na ano, minsan nag-P P O pagka may problema ang compressor.
Idea.
P P O din yan, pero madalas sa board. Board ang tinatamaan.
Idea, P O.
Yan, subok. Tingnan natin kung sasabog o hindi. Pula, blue. Yun, subukan natin. Natin lagyan natin ng ano. Natin kung mag-power. Aray. <clears throat> Ayan. Ya, oh. Parang ano ah. Black quit na ano ah. May ano siya oh. May loss. Ano yan eh, yung ganyan. Parang kumukurap. Pero unstable naman ang voltage niya oh. Bukan natin ito. Saan? Natin kung gagana siya. Natin. <clears throat> Pag nag-standby, ibig sabihin gumagana. Yun, yun, gumana na oh. Standby na yung ating ilaw. Gumana na yung compressor. Ayun. Hindi talaga umandar yan doon.
Hmm.
Hindi umandar.
Hindi.
Yan, gumana na. Kasi hindi tayo makapagpaandar ng ano niyan. Wala.
Tagal na.
Wala tayong heatsink.
Hmm.
Yung init na niyan.
Iinit kasi.
<clears throat> Sobrang init na ng ano nito. Yung I P M niya. Oh, grabe init na oh.
Iinit yun.
Wala tayong ano eh. Uh, saan ba yung lagyan natin ng aluminum.
Kasi ba may charger?
Oh.
Charger ka ba dyan? Ay, lubot eh.
Ano ba yung ano mo? Charger mo?
Yung ano lang. Yung ah, Type C. Ay, Type C. Ano?
Android.
Android.
Andun sa baba. Pa-charge mo nga yan, Digong. Yan, okay na siya. Nakachamba tayo ng P four error.
Charge na ako.
P four error. Yan, okay na, okay na siya guys. Ay. Traffic pa, pa Cavite. Yan. <clears throat> Yun. Testing ulit. Ah, gumana ba?
Hmm, gumana.
Dito na lang, kahit bunutin mo tong isa. Ayan, yan, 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 yan.
To. To.
Ay, no, teka lang, teka lang. Ilaw yan eh. Ah, sige, yung ilaw na lang. Pag-ibunot yung ilaw.
Team.
Yung ilaw na yan. Oh, yan, yan, yan. Oh, diyan ka na lang para di, di siya, ano. Di siya maglulos. Yan, mapandar natin ng ano to.
Todo.
Mapabirit. Yan, oh, nakachamba, nakachamba. Nakasaksak ba yan, oh? Yan.
Ah.
Yun. Yan, birit na. Ayos. Ito nga, mga pa-repair yan mga yan eh.
Yan. Dami, no? <laughs> Tatang.
Ito, kar kararating lang oh.
Ano, ano?
Kasusun kasunod mo lang, nauna lang konti sa iyo yan.
Ano yata ito? Gabi eh. Hindi ano to.
Ano na yan, parang universal na.
Oo, parang magkakaparehas ng Midea Coppel.
Mga kupil, kulin.
Magkakaparehas eh.
Hmm. Carrier, ganyan na ang board.
Hmm.
Mga universal. Inuna ko talaga i-repair yung ano, yung malayo. Lalo na pag pagka ano, nandito na. Minsan yung taga Quezon, mupunta rito.
Quezon Province.
Hindi nag-aabiso eh na ano na pupunta.
Hmm.
Nakakahiya naman.
Oo.
Layo ng pinanggalingan.
Layo no, Quezon Province ah.
Hmm. Ano yan dito, yung madalas yan. Kailang beses na pumunta dito yan.
Ito, four wheels naman yata.
Nakamotor. <clears throat>
Lah, layo yun.
Motor lang ginagamit niya.
Quezon sa, sa Quezon Province.
Infanta.
Ah, putik layo.
Layo ng Infanta daw eh. Eh buti nga, Cavite lang eh.
Layo nga yun. Tagal yun.
Hmm.
Uh, dose oras siguro, mga eight oras.
Hindi, mga ano yan, mga apat daw na oras.
Apat lang.
Oo, apat.
Ang daan niya, Antipolo.
Oh, dito, pa Tanay.
Ah, oo, sa Antipolo nga daan.
Malapit daw dito.
Hmm. Sabagay, pag Laguna ka nga dumaan yun.
Eh, motor mabilis eh. Yan, bumirit na siya oh. Bibirit pa yan. Wala daw power to eh. Walang power. Dagdag sakit sa ulo. Binaklas na rin nila to eh. Mahirap talaga pagka ano. Uh,
Kaparehas din Midea yan eh.
hmm, pero yung pareho yan.
Ganyan meron pang P O dun eh, Midea. Ganyan na ganyan din yun eh.
Saan na yon?
Ah, sa kukunin ko pa lang eh. Ah, babalik ko dito.
Ano yan? Pwede mo antayin yan. P O.
P O, P O lang.
Oh, ito P O to. Oh. P O rin yan.
Una, ano, nakita ko dun sa compressor, may langgam.
Hmm.
P four kasi siya dati eh.
P four, magpi-P four yun.
Tapos naglanggam, may P O. Hindi ko pa napunta, no.
Ano lang yan pag P O. Pwede mo rin antayin yan.
Ano eh, kakabit mo ngayon din?
Oo, para makagawa ako bukas. Kulit niya eh.
Pambira, gabi na. Travel mo pa. Isang o.
Hindi, dyan lang yan. Dyan lang naman siya sa ano eh. Sa Taguig. Dadaanan ko rin naman siya eh.
Ah, Taguig mo pa ikakabit yan.
Hmm.
Maigi-igi.
Doon ako dadaan sa T five.
Kala ko naman sa Cavite mo pa ikakabit.
Hindi. May reklamo niya na daw. <laughs> Ang kulit eh. Gagawin gawa sa ano kanina, hindi ko na rin na ano, kakakulit, kakatawag sa anong tawag eh.
May ganyan talagang ano, hindi makaintindi ba?
Sabi ko, hindi ko naman tatakbuhan sir eh. Alam ko naman pulis eh.
Dapat ano din, sa mga ano, kunting unawa din.
Hmm, ang init na daw eh. Sabi ko,
Unawaan din ng ano ba? Kasi mahirap. Ano yun natin na ano, hindi marunong umunawa. Kami, kaano lang din namin eh. Galing kami ng Zambales.
oo nga yung sabi mo sa akin no.
Hmm, nag-install kami dun eh.
Tayo no.
Malayo, sa Kalawakan.
Ang dami niya naman yatang in-install eh.
Hindi, isa lang. Daikin unit namin.
Ah,
Tapos may dineliver kami, sinabay namin.
four wheels naman.
Hmm.
Dami din pala dyan, no. Magkakatabi lang kayo, no.
Na?
Mga parts.
Oo.
Parang doon kala, ano, si Kala Orly.
Na?
Kala Orly.
Oh, yan nga yun.
Ay, si, ayun ba dyan Kala Orly?
Oo.
Ah, nakikita ko dun sa mga ano.
Partner kami dati niyan eh.
Hmm.
Iisa lang kami niyan.
Wala doon kay ano eh. Malapit ako dyan kala Reggie.
Ah, kay Kila Flores.
Oo, kay Flores. Eh, ano na, sa area din eh.
Oo, pumupunta din ako doon.
Walang ano, wala siyang stock.
May, may ano siya, may taga-repair siya doon eh. <clears throat>